Alam niyo ba na mismong Uniteam nina Pangulong Bongbong Marcos at V P Sara Duterte ay ngayon iniimbestigahan dahil sa ugnayan nila sa mga kontraktor ng gobyerno? At ayon sa P C I J, may milyong-milyong pisong donasyon na direktang napunta sa kanila. Pero teka, hindi lang yan ang nakakagulat. Matapos ilabas ng Philippine Center for Investigative Journalism ang kanilang ulat, nabunyag na parehong sina Marcos at Duterte ay nakatanggap ng donasyon mula sa mga kumpanyang may aktibong kontrata sa gobyerno. Si Pangulong Marcos Junior daw, ayon sa mga dokumento, ay nakakuha ng twenty-one million pesos mula sa Rod Hill Construction and Enterprises Incorporated at Quirante Construction Corporation. Samantala, halos nineteen point nine million pesos naman ang ginastos ng Isdevco Realty Corporation ni Glenn Escandor para sa political ads ni V P Sara Duterte. Pero, eto ang mas mabigat. Lumalabas na ang mga kumpanyang ito ay may mga kontrata sa gobyerno bago at habang nagaganap ang eleksyon noong twenty twenty-two. Isang malinaw na paglabag sa Omnibus Election Code. Isipin nyo, habang sinasabi ng Uniteam na sila ang solusyon laban sa katiwalian, lumalabas naman na mismong sila ay konektado sa mga kumpanyang may interes sa gobyerno. Hindi ba't parang pinapaikot lang ang taong bayan? Kayo, ano sa tingin nyo? Kung totoo ang mga ulat na ito, dapat bang managot sina Marcos at Duterte? I-comment nyo ang sagot nyo sa baba. Gusto kong marinig ang opinion nyo. Pero sandali, hindi lang ito tungkol sa donasyon. May isa pang mas malaking tanong. Kung parehong tumanggap ng tulong mula sa mga kontraktor, paano natin aasahan na magiging patas ang kanilang pamamahala sa mga flood control projects at iba pang malalaking proyekto ng gobyerno? Kamakailan, sinabi ni Pangulong Marcos na ipapatawag niya ang mga kontratista at mambabatas na dawit sa anomalya. Sa kanyang talumpati, sinabi niya pa ang linyang mahiya naman kayo. Ngunit para sa marami, nakakainsulto ito kung mismong sila rin ay nakinabang sa parehong sistema. Ngayon, halata na ang bitak sa samahan ng dating Uniteam. Si P B B M ay abala sa mga isyu ng administrasyon, habang si V P Sara naman ay nagpapalakas ng sarili niyang base sa Mindanao, posibleng paghahanda sa susunod na eleksyon. Ang pangako ng pagkakaisa noong twenty twenty-two tila nauwi sa pagkawatak-watak at kawalan ng tiwala. Kung mismong mga lider ang lumalabag, paano pa natin aasahan ang tunay na pagbabago? Kung naniniwala kayo, dapat mas lalong busisiin ang isyung ito. I-like nyo ang video, mag-subscribe para updated sa mga bagong ulat at i-share para mas marami pang Pilipino ang makaalam ng katotohanan.